Mainit na balita. Dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at City Administrator Aldrin Cuna hinatulang makulong ng Sandiganbayan. Ang naging hatol ng Sandiganbayan seventh Division kay dating Quezon City Mayor Herbert Bautista at City Administrator Aldrin Cuna bilang guilty beyond reasonable doubt ay nagpapakita ng malinaw na paninindigan laban sa katiwalian sa gobyerno. Ang usapin ay tumutukoy sa tatlumpu't dalawang milyong kontrata para sa Online Occupational Permitting Tracking System na ipinatupad sa Lungsod Quezon noong dalawang libo't labinsiyam desisyon ng korte. Ang dalawang opisyal ay nahatulan ng pagkakakulong na hindi bababa sa anim na taon at isang buwan, ngunit hindi lalampas ng sampung taon. Bukod dito, sila rin ay pinatawan ng perpetual disqualification mula sa paghawak ng anumang posisyon sa pamahalaan. Hakbang na nagpapalakas ng mensahe ng accountability sa mga nasa pwesto. Bagamat walang sibil na pananagutan ang naipataw sa mga akusado, desidido ang kampo ni dating Mayor Bautista na magsampa ng motion for reconsideration upang ipaglaban ang kanilang panig. Ang hatol na ito ay muling nagpapaalala ng kahalagahan ng integridad at pananagutan sa pamamahala, na siyang pundasyon ng tiwala ng mamamayan sa kanilang mga leader. Nagustuhan mo ba ang video? Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe at mag-share ng video. Hanggang sa muli.